So, what's up mga kadragon yan? For today's vlog kami po ay magpaparotor po kami ng aming pagtataniman ng mga gulay dahil tag-ulan na naman kaya kailangan.
Yes.
Tapos, at di namin naitanim kahapon yung nabili naming mga nyog.
Nyog.
Uh, ngayon namin gagawin.
Dahil <laughs> natakot sa ano.
Dahil kumulog, kumidlat at umulan ng malakas.
Grabe yung itsura namin dito guys kahapon. Talagang ano eh.
Ginatawanan nga ako natin Sara kanina at napanood niya na.
Tapos pagtingin ko sa Facebook nung pagtingin ko sa Facebook may nabasa akong ano, tatlong bata na tinamaan ng kidlat. Diyos ko dahil nakakatakot.
Kaya nga nakaka...
So tara guys, sana samahan niyo po ulit kami sa aming panibagong episode. Let's go!
Pananim.
Kahapon, uh, ano, ang dami na namang ano, palaka. Kaya lang di kami nakapagpalaka. Siguro pagdating natin, Joanne, magpalaka tayo ulit.
Sila na, nagpunta dito, dalawa silang tambak.
Dami silang nakuha?
Nagbalik sila, wala silang nakuha, malalim daw at malabo.
Ah.
Hmm, wala pa na talaga.
Nagbalik sila ah.
Sila kung karaming nakuha.
Si Bayo,
Si Kuya Rick Rick na, ginalinisan
Doon. Hmm.
isang kilo lang mahigit kay Balaw.
niya.
Siyempre magsanga yan.
Dito natin itanim yung okra.
Hindi naman na maglaki ang kalamansi yata na
Magkana tayo.
Saan tayo magtanim ng okra?
yan. Diyan o, naglawa dito na eh.
Oo.
Kabalya, one fifty isa.
Kaya kailangan ko na yung alagaan.
Maganda muna ilagay natin dito.
Yung maliit yan.
Yang?
Dwarf.
Yung malaki.
Saan ti pasing magtanim? Ako lang taga-kuan. Natakot ako, one fifty.
Kanya ginay naguringan da.
Ano?
Kalaw ang tamo na.
At mataba yan.
Ayan guys, nagpaparotor na rin kami ng aming talukan. After nyan, dito naman sila sa ating ano, tataniman ng gulay. Dalawa silang nagro-rotor kaya ano, mabilis.
Talaga at may kon na umabuhay talaga yan.
Paganyan mo.
Ha?
Sinabi nung pinagkunan namin, yung sa kanila daw three years bago namunga. Ano yun, nung high school ako, ang baba talaga nun. Tapos ang daming bunga. Sumasayad lang sa ano lupa.
Ay, di matagal na yan.
Oo, matagal na yun. Nakikita ko yun eh, pag dumadaan tayo doon.
Pero ako parang hindi ko na maalala.
Sabi ko la, kaliit-liit na ano eh.
Tas kalalaki ng bunga.
Nagkuha ko ng kuwan sa labas.
Oh, buti nga yung kaso. Pag na kung makuha na yung na.
Ayan, medyo lumalalim na rin yung ating ano, fish pond. Naglago yung kwan niya, kangkong.
Lang, pwede. Pwede wala. Ano siya?
Ay, ba't wala nang dahon tong kalamansi?
May butas kasi, oh.
Inuod siguro.
May butas.
Mag, ano pa naman yan? Magpalit ng dahon.
Una. Hmm. Yung amuk ko. Nandun na. Ura. Hindi nga taramo. Madi nga agi ramot iPhone ay ramot niya sa kwa. Yeah.
Ayan guys, oh, nabuhay tong aming ano, ibang talong.
Mm-mm. Buhay lahat, ah. Tingnan mo.
La, oo nga. Kasi pag sa malayo, parang ano, tuyo.
Tuyo.
Kasi nangitim na tong kwan niya.
Tignan mo, nagsaringit, oh.
Bunutin yan.
Anta?
Paano marutor garaw?
Bunutin yan ay bago ruturin.
Marutin, tanim natin.
Alam nga, di mo parutor yan.
Tanim natin dun, oh.
Sige, bunutin.
Bunutin yan bago
Ipaparutor pa naman namin to.
gilid.
Tanim natin dyan, oh. Gilid-gilid na buhay lahat, oh.
Tara, eh, bunutin natin, sayang. Baka malamang masagasaan to kapag di natin tinanggal.
Tago na sa taraw. Hmm.
Sana mabuhay pa. Pag malayuan, di mo mapansin na buhay pa.
Kala mo puro sikon na.
Ito lang lima, ikikit ko na sa karangan namin.
So ito na guys yung ating nabunot na talong. Itanim natin yan kapag na ano na to, nalinis. Ayun guys, magluto tayo ng sinigang na dalagang bukid. Kasi magpapakain kami sa nagro-rotor. Tapos yung iba, ipiprito namin.
Ito ay.
Wala lang, dinala ko lang. Sarap ng talbos, oh. Fresh.
Kaya nga.
Tanim natin to.
Tanim natin yung kahoy na. Doon sana sa pinag-ulingan.
Rotorin man.
Yeah.
Kaya iwasan nyo.
Kamuti.
At taniman ng corn.
Ay, hindi kamuti ko, hindi nagkuha, nagulingan.
Si nanay din nagtanim din kamote, saluyot.
Wala pa nga akong kamuti tuloy eh.
Pinagmumula na ngayon eh.
Tinanim ko kanina yung patula na kinuha ko. Yung sitaw, wala pa. Malun. Ang pag nila ako, maalayos na. Hindi ko nga may mula.
Ikon mo sa paso.
Kaya nga ilagay ko sa kanyang itanim kong talong bago sili. Hindi yung supot ng kuwan, sili.
Taga Batata.
Simang birthday ka no gamin gamin ta email.
Ito na guys yung ating sinigang. Sarap po. Ang bilis na tapos guys dahil dalawa yung ano, rotor. Malinis na kaagad dito. Ayan guys, dahil may natira kaming bulaklak kahapon, iluto na rin natin dahil sayang naman kung hindi siya maluto.
Baka yan naman yung mabenta gate mamaya.
Ante, hagisan na natin ng kwan,
Wala ka.
ng cubitaw.
Ikaw. Ito pala mula.
Kaya nga.
At ako maani ko utan mga kaniyo. Pagpupukot ko sa dalang ko. Pwede lang taniman na ng kibitaw.
Ah.
Taniman ng kibitaw.
Mama
Pagtaniman ng palay.
Ha?
Tagal mo pang
Ayan guys, malapit nang matapos ang ating ano, taniman ng gulay.
Kasi,
Sarap ng niluluto ni Gigi, oh.
ito mo naman, nasunog. <laughs> Pinalagyan ang tiligaya ng pan.
Hot dog!
Hotdog para sa pananghalian.
Hot dog for lunch.
<laughs>
Kung yung manon, di nilingkad eh.
Katindi yung tagabantay ko. Kailangan daw <laughs> lahat tumaluto.
Oh, di ba ang duwang na? Parang di naman na mabuhay yung talong na yon. Naglanta na ang dahon. Ayun guys, bali tapos na mag-lunch yung mga nag-rotor. Di na tayo nakapag-video dahil nahiya sila. Ayun. Nagustuhan nila yung inabraw guys. Oh, di ba malapit nang maubos. Ama, salamat po sa mga biyaya pinagkakaloob mo sa amin sa araw-araw. Magayad ko na ito lakas sa paglilingkod sa iyo.
Opo. Opo.
Hinihiling po namin lahat sa Panginoon Kristo. Amen.
Amen.
Amin.
Kain
Kain tayo
Kain tayo mga
tayo mga
mga
ka-dragon.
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 Ayan, alauna na.
Mag-alas dos na yata.
Buti na lang hindi umulan.
Kunti na lang. <laughs> Sabi.
Hindi sila nagulang dito yata.
Ayaw nila yung sinabawan mo, ante. Mabenta yung kanti pasing ha. Gusto ko rin to eh. Kahit kaulam lang namin kahapon, ulam na naman ngayon. Sarap!
Hmm, kakaulam lang namin kahapon eh.
Diyos ko.
Sabik na sabik na naman kami sa dahon ng kalabasa.
Yeah.
Talbos din sa akin ha.
Mm.
Hmm.
Mm. Hotdog. Mm. Ay, sorry po.
Mm.
Nagtulid-tulid. Mm.
Coconut.
Mm. Nag nagpa na yung sabaw mo. Ante, ikaw? Sabaw?
Hindi. Hindi ako nagasabaw.
Ano ay, gulay?
Yung sili.
Hmm.
Prito.
Pero
Mm.
Kape sana.
hindi man tayo nakapainit.
Meron. Oh, magano man.
Ay,
Talbos ng kamote.
Ang sarap ng sili.
ay, ako. Hindi man lang nagkain ng sili, ante.
Hindi man nakasa.
Hindi man ano. Oh.
Ada ako aso di ko ma. Ingat na ingat ka. Ako maganda susunod ng sili.
Kunti lang nakain ng mga kwan. Nahiya.
Hindi na kami nagtingin eh.
At saka pag pagod, di makakain ng, ma- ng kwan.
Tamudas, tamudas siguro narawat tayo mo. Udah bati ganun na kuan. Hmm. Di ko namin tinulog din ni Papa, mabasit kang na.
Bago namin taniman to guys, papaararo muna namin kay Kuya Efren. Guguhitan niya yan.
Hmm, bili ka ng talong.
Ayun yung talong niya, no?
Diyan sa Murta. Hmm, ay magbal. Hindi na ko siguro. Ba't mo nalala nga to ka?
Sino nagkuha?
Ni tayong akin ni Dan.
Sila siguro yung nag-ailaw doon sa likuran.
Hindi. No.
Hindi, yung doon pabanda.
Gabi na nung punta sila.
Yun nga yung sa bukid doon.
Hmm. Talagang tayo.
Saan sila nagkuha?
Yung palaka? Doon. Sa bukid nila doon.
Hmm. Masapa pa ito, hindi ka balba, hindi ko ah, hindi ka balbalaya.
O sa ni tambo ni ano, napanda mo. Uli mo ni tuntong ka ni kini kwa.
Kauman pasuyot.
Mhm. Ano.
Bitin tayo sa gulay ah.
Madinay masabi ko niyo, nabawon.
Kaya nga. Yung isa lang na ulam kong bulaklak eh.
Ang dami kasing malunggay.
Ha?
<laughs> Kadaming malunggay, kunti.
Isang bulaklak na ulam ko.
Magbaka magpait kasi.
Kung sobrang,
Tag-ulan na, hindi na.
Pag ano?
kung sobrang marami magpait, ilagay mo malunggay.
Hmm. Hindi na tag-ulan.
Yung masarap pa dyan sa bulanglang, yung talbos ng ano, ng sayote. Sarap.
Na, dito ide. Hindi sang ko ni ko ni Jennifer, Juna.
Malutong-lutong siya. Talbos?
Hmm.
Hmm, sayang ah. Hindi ko nabalitaan yun ah.
Hmm.
Akin ante yung sili, ayaw mo?
Hindi manghang.
Talbos ng ginawa ko.
May manghang, may hindi.
Hmm.
Ayan, gusto ko lang po pala batiin ng belated happy birthday si Sir Elmer Ramos at si Sir si Sir Salonga. Happy belated happy
Happy, happy
Ha,
birthday po sa
birthday po.
belated happy birthday
inyo,
Birthday po.
po sa inyong dalawa.
Sir Elmer at kay Sir Salonga.
Dennis Salonga.
Dennis Salonga.
Yon, si Sir Dennis.
Tikman ko nga yan.
Kuya Uray Kagayan. Hmm, sili.
Mm, meron pa oh.
Yung hotdog kasi na to, hindi maubos-ubos sa rep kaya dinala ko na.
Nay mas atay kalot dito.
Baka nung mag-isa ka pa ito eh.
Okay.
Tamad man kasi magluto-luto kung mag-isa ka lang magkain.
Kung magluto ka sa umaga, idamay mo na hanggang kwam.
Mm.
Hapunan. Hapunan. Para isang saingan.
Mm.
Magkain ka na lang.
Hirap ng saing ng saing.
Kanay pa na ma.